Guys, welcome to my vlog. Naghihintay kami ng aming masakyan dahil magkakamping yung mga alaga namin. So ayan si Gracia.
Hi.
Ayan yung aming mga kagamitan. <laughs> Naghihintay kami ng taxi, hanggang ngayon wala pang dumarating. So naboboring na kaming dalawa. Kaya magbablog-vlog na lang ako muna habang naghihintay kami ng magkakarga ng aming mga gamit. So ayan, mga ilang bag yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Pang-unsi yung bag ni Grace. <laughs> Naiinis na yung isa. <laughs> Gutom pa. <laughs> Gutom pa, gutom. So guys, dito kami paikot-ikot na dalawa. So ipakita ko sa inyo ang lugar ng kalsada. <laughs> So ayan na guys.
Hi.
Hi Gracia, okay ka na ba? <laughs> Ang gaganda ng mga sa gilid ng kalsada guys. Maraming mga dahon-dahon, mga pine tree. So andyan kami banda nakatira. Meron doon mga na inaayos. Ewan ko kung ano oras kaya darating yung aming saksakyan guys. So 15 minutes, inabot na ata kami ng isang oras dito kaintay. Ang ganda ng pine tree dito guys. Oh, ang cute. Mga bulaklak, mga pine tree. Ibang kaganda. Namumunga na siya oh. Tingnan mo yung kasama ko doon. <laughs>
Gago na
Nagugutom na yan.
Tingnan mo, pinicture mo lang, hindi pa ako nakakain mo, pinicture na kagad.
<laughs>
Gago. Kagad ba ako? Loko ka?
Wala kaming ginawa kundi mag-selfie rito. So ayan na guys.
Mamaya talaga ako, guys.
Ang ganda talaga ng mga bulaklak. Nagtumutubo lang sa mga gilid-gilid. Malamig ngayon, ang panahon ngayon. So anong oras tayo, Gracia, matatapos so makaalis dito? Mga alaga namin nandun na sa camping, kami naiwan dito. Naghihintay pa kami. Ayan yung bag namin. Di pa nakuha. Ilang oras na kaya kami naghihintay. May 30 minutes na tayo naghihintay, di ba? Oo, pero gutom na yan guys. Sabik na sabik na kumain doon sa niluto kong balon-balon. <laughs>
<laughs>
Nagugutom na yan kasi mamamayat yun siya pag di siya na kumain ng kanin. <laughs> Pati ako nadadali na sa kanin. <laughs> Ang tagal naman ng taxi natin.
Buisit na taxi na yan, hayop.
Ay, nako. So guys, matagal-tagal pa ang aming taxi. Alam mo guys, ito mansanas to. Kaso walang bunga ngayon. Ito mansanas to. Ayan, mansanas pero wala siyang bunga. Tabi-tabi.
Wala ako nakikita, ha?
Dati maraming bunga. Ah, namumunga.
Wala naman ako makikita.
Nagsasanga. Ay, meron na. May sanga-sanga na pala doon. May bunga na. Konti pa lang ano sa loob-looban ng bunga. Ang ganda nung ano niya, no? Dahon. Ito yung dahon ng mansanas, guys. Dati, marami ditong bunga. Pwede kami manguha. Ngayon, wala pang bunga.
Wala kang camera.
Ay, may bunga na siya. Kaso maliit lang.
Umayos ka, ha?
Ito guys, bunga niya, oh. Ayan na, may bunga.
Apple yan, Grace.
Oo nga. Kaso ano, maliit pa lang eh.
Apple.
Dati marami, di ba? Hanggang
Sa ano yan, sa winter.
winter nga lang. Pero may sumasanga-sanga na, Grace.
No.
Di ba ang ganda ng dahon ng mansanas?
Apple yan, apple.
Oo, apple green na ano to eh.
No, apple green.
Ito may bunga, Grace, isang piraso. Ah, ito, Grace, oh. Ah, ang cute. Ay, may mga...
Sige, delikado. Umayos ka. Akala mo hindi ko alam.
Ayun siya, guys, oh.
Dedelikaduhin kita dyan.
<laughs> May kaaway naman si Grace siya. Meron siya bunga, pero ano, kaunti pa lang. Doon sa taas, marami, oh. Marami doon banda, pero dito sa baba, kaunti.
Wala ka. Wala ka namang camera. Sige.
Matamis yung bunga niyan. Kahit green siya, matamis siya, guys. Dahil sa taxi, hindi dumarating, nakikipag-away siya.
Asan camera mo?
<laughs> Nakikipag-away siya.
Tignan mo, hindi siya nagka-camera kasi alam niyang ano eh.
<laughs> Ang ganda ng ano, oh.
Pwesto na naman siya eh.
Itong pine tree maliliit. Ang ganda, oh. Ang ganda, guys.
No? And kaya tsaka mo lang na-open yung camera kasi wala ka na nandun sa tagay eh, no?
Diba? Ang ganda.
Ayos ka talaga.
Pag nag-snow dito, guys, hindi mo makikita lahat. Puro snow yan dyan sa gilid.
Nagluto sa mukha mo, wag ako.
Hanggang taas. Hanggang kalsada, punong-puno ng ice pag winter dito. <laughs> Sabi ni Gracia. Nagagalit na naman si Inday. Gutom. <laughs>
Putang inang taxi to, hayop. Nagmamadali mga amo, putang ina, wala pa pala.
Nagmumura na siya, tapos taxi wala pa.
Isip.
<laughs> Nag-almusal ka ba?
Nagkape lang ako.
Hindi mo kumain tinapay?
Kinain ko yung tinapay mo.
Tinapay ko, alam akong tinapay. Ikaw ma may tinapay. Nag-exercise na lang siya. <laughs> Boring na boring na siya. <laughs>
Abnormal ka, Grace. <laughs> Daanin ko na lang sa ano.
Nagtago siya. <laughs>
Hindi.
Aray ko.
Daanin ko na lang ng exercise. <laughs>
Ang tagal ng taxi, 15 minutes na hanggang hindi pa rin dumarating yung taxi namin. <laughs> Hindi kasi sila nagdala ng sasakyan ng taga-maniho nyo kasi pinalayas nyo ata yun.
Hindi na inano si Isabel kasi ano.
Hindi na kinuha yung taga-maniho ng service nila.
Wala si Madam dalang pusher. Yung pusher na Grace, yung kahoy. Yun na lang bibilin ko.
Hindi man maganda yun, ano. Hindi matalas.
Oh?
Hindi matalas yun. Ang lamig na, nilalamig na ako, Grace. Binaon na lang natin yung ano, kanin. <laughs>
Nakapaglinis na sana tayo.
Di tapos na sana tayo. Babalik pa tayo nun.
Kaya mo sila lang naman dun sa kampi.
Eh ano yan, ilalagay pa natin yung mga gamit nila o ilagay lang yung mga bag doon?
Ano ba sabi ni Madam?
Wala man sinabi.
O, ilagay lang sa suitcase, di ba?
Ano ba sabi sa ginawa nyo dati?
Wala, nilagay lang sa ano, hinatid doon sa baba.
Ah, sila na maglalagay.
Hmm.
<laughs> Ang tagal-tagal ng taxi. Ano ba yan? Ay, may mga ibon sa taas, oh. Tweet, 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 tweet.
Dala ko ba yung nipper ko dito?
Buti, ni, pag nilalagay mo dyan, di tumutunog sa eroplano.
Hindi ah, ngayon lang to yung binili natin to sa ano, oh.
Oh.
Yung binili natin to sa ano, baliw.
Hmm.
Tutulog to sa ano, sa hand carry to, baliw ka.
May nagtatapon sa <laughs> may magtatapon ng basura. Nababaliw na daw siya, oh. Dahil sa sakit ng kuko niya, magninipir na naman daw siya. <laughs>
<laughs> Ang ina mo, Grace, gago ka. <laughs>
Ang ingrown daw niya. <laughs> Sakit-sakit na.
Kaya nga eh.
Yung ingrown mo ba? Tulungan mo naman ito sa magtapon siya ng basura ba? <laughs> Tinan mo. Sa kakaboring niya, kaintay yung taxi, nagniper na lang siya. <laughs>
Sa tagal ng taxi, nagniper na lang ako ng dry skin ko sa kuko.
Sa katagal ng taxi, nagniper na lang siya.
Hi. Ay, tumatawag na si Amo. Wakas, andito na yung taxi namin.
Yes, nag-chat oh. Grace. Sa WhatsApp ko, yes.
Yan na ba yan?
Salamat.
Ayan na yung sakayan namin. Saan pangalan niya? Federico.
Federico.
<laughs> Si Federico. Federico, andito na yung bag. Kunin mo na. <laughs> Ang ganda ng taxi namin, oh.
Ha?
Ha?
Uy, yung cellphone ko dun.
Ay! Hindi, malayo. Nasaan na? Hindi abot. Ah. So guys, ayan na. Lalayas na kami ni Gracia. Andyan na si Federico daw. Ay, Federico.
Perfect, thank you.
<laughs> Yung taxi ni Gracia si Federico. <laughs> So guys, thank you for watching. Bye.
Ano yan? Kila Telma yan?
Kila Telma na driver? Saan ka upo sa taxi mo? <laughs> Hindi nakasyambag na. Dito na kami sasakay. Doon sa harap sasakay si...
Yan na.
Ah, dito na si Gracia. Ando na si Federico. <laughs>
Isda.
Nagda-drive na si Federico.
So we go to summer camp.
Labo. Yeah.
Okay.
Ah.
Regarding the payment, you want to do?
Ate, Madam Nora, my madam.
Ah, okay, in summer camp.
Yes.
Okay.
Okay, Federico. <laughs> I know your name now. Federico.
Me, it's Maxime.
Ah, Maxine.
Yes, I work for Federico.
Ah, okay.
Federico is my boss.
Oh, I think you are Federico.
Ah, okay.
<laughs>
So, lalayas na kami, guys. Pupunta na kami doon.
You're Maxine.
Si Maxine pala yung aming driver.
Nag-chat siya sa WhatsApp ko.
Bye-bye na, Gracia. Bye. See you to the...
To the moon.
<laughs> See you to the... <laughs> Loko-loko ba eh?